Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pag-angat na ng Los Angeles Clippers sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo nga daw ang Houston Rockets sa lakas ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga mga katrops, maagang natambakan ang Los Angeles Clippers ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw ng mahigit sa twenty-two points ay nagawa pa rin nga nila ditong makapag-comeback sa score na one thirteen to one twelve sa pangunguna ng kanilang superstar na si Paul George na nagtala ng twenty-five points kasama na dyan ang kanyang nagawang game-winning three-pointer sa huling mga segundo ng kanilang laban. Tinulungan rin naman nga siya dito ni Kawhi Leonard na kumuha ng twenty points at James Harden na nagtala ng twenty-one points. Pero sa kabila nga ng kanilang pagkapanalo ay nananatili pa rin nga sila sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang record na nine wins at ten losses. Habang ang kanilang tinalo naman nga na Golden State Warriors ay bumagsak ulit sa ika-onseng pwesto sa kanilang record na nine wins at eleven losses. At ang mas masakit lamang nga po ngayon sa Warriors ay dalawang beses na nga silang nakakambakan sa loob lamang ng isang linggo kahit meron na silang dalawampu plus points na kalamangan sa kanilang laro na hindi magandang senyales para sa kanilang kupunan. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit iba't ibang mga klaseng pambabatikos ngayon ang natatanggap ngayon ng Golden State Warriors simula sa kanilang mga coaches hanggang sa kanilang mga players. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagreklamo nga daw ang Houston Rockets sa lakas ng Los Angeles Lakers. Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, matapos ngang matalong muli ang Houston Rockets sa kanilang game ngayong araw kontra sa Los Angeles Lakers ay nananatili pa rin nga sila bilang winless sa kanilang road games ngayong season. Kaya di na nga naiwasan pa ng kanilang head coach na si Ime Udoka na madismaya sa ipinapakitang performance ngayon ng kanilang kupunan. Ayon nga dito, nakakapikon nga daw po isipin na natambakan sila ng isang kupunan katulad ng Lakers na hindi rin naman kilala sa pagiging pisikal sa loob ng court. Kaya hindi nga ito isang magandang senyales para sa kanilang kupunan. And speaking ni Udoka, hindi rin naman nga nito natapos ang kanilang laro matapos siyang ma-eject sa kanilang laban dahil sa pakikipagdiskusyon niya sa superstar ng Lakers na si LeBron James. Ayon pa nga kay LeBron, patungkol nga daw po sa Thanksgiving ang kanilang maging asaran ni Ime Udoka. Ngunit based rin naman nga sa kumalat na balita patungkol nga daw ito sa naging isyu ni Udoka last season noong nagtatrabaho pa siya sa Boston Celtics. Meron nga daw itong hindi nasabing maganda na siyang rason bakit binigyan siya ng pangalawang technical foul ng mga referee na siyang naging rason ng kanyang pagkaka-eject.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.